Magandang araw! Natunghayan na ninyo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng SOGIE at ang mga konsepto nito. Natunghayan nyo na rin kung ano ang nakasaad sa SOGIE Equality Act. Ngayon naman ay alamin natin kung ano ang kahalagahan at gampanin ng iba't ibang institusyon gaya ng pamilya, paaralan at pamahalaan upang protektahan ang karapatan ng mga miyembro ng LGBT. Kaya ihanda nyo na ang inyong mga papel at panulat para sa mga pagsusulit na magaganap sa kalagitnaan ng video. Maraming salamat! Pamilya.
Nasaan na si Louie?
Oo nga, kanina ko pa hinahanap yung pamangkin ko.
Parating na siya, may pinuntahan lang.
Hi, tita. Tito. Hi.
Buti na lang dumating ka na. Kanina ka pa pinag-uusapan ni tita mo.
Sorry na po.
Nahanap ka na nila.
Sorry na po, ma'am. Galing pa ako kila Harry.
O sige, okay lang yun anak. Sige, kumain na kayo.
Bakit nga nakatsa? Sino naman yung kasama ni Louie?
Kaibigan niya, si Harry.
Eh bakit naman sinama pa dito? Alam naman niyang family reunion to.
Oo nga.
Hayaan mo na, Carlos, mabait naman si Harry.
Louie, halika nga rito. May itatanong lang ako.
Bakit po, tita?
Sino yung kasama mo?
Boyfriend ko nga po pala, si Harry.
Hello po, tita.
Tama ba pagkakarinig ko, boyfriend mo?
Opo. Bakit po?
Naririnig mo ba yung mga pinagsasasabi mo? Masama maging bakla. Kasalanan yan. Salot kayo sa lipunan.
Bakit po? Ano naman po masama doon?
Matino ka naman pinalaki ng nanay mo ha. Eh anong ginagawa mo? Nasisiraan ng ulo tsaka lumalandi.
Christina, hindi ko pababayaan pagsalitaan mo ng ganyan ang anak ko! Hindi pwedeng pagsalitaan ka ng kahit sino. Doon ka muna sa kwarto. Kakausapin ko lang tito mo.
Pero,
Sige po.
Harry, hindi ko naman alam na ganun yung magiging reaction ni tita. Hindi ba dapat kapag pamilya sinusuportahan isa't isa?
Hindi naman natin kasalanan yun. Huwag kang mag-alala. Kinakausap na ni Tita Sara ang tito-tita mo. Siya na ang bahala magpaliwanag sa kanila.
Salamat. Oo nga, nasaan na po sila tito?
Pinauwi ko muna sila.
Hindi ko na naman po kailangan gawin yun. Nakakahiya po sa kanila.
Okay lang yun, anak. Pinaliwanag ko na sa kanila.
Thank you, ma.
Basta ikaw, anak.
Tao po? Sarah? Andyan ba kayo?
Oh, Christina, ba't nandito kayo?
Sarah, nandyan ba si Louie? Gusto ko sanang mag-sorry.
Pasok kayo. Louie! Hinahanap ka ng Tito Ed at Tita Christina mo. Bumaba ka dyan.
Ah, hello po, tito. Hello, tita.
Louie, sorry sa mga nasabi ko sa'yo nung reunion. Nagulat lang talaga ako.
Okay lang po yan, tita. Pinapatawad ko na po kayo.
Talaga ba? Buti na lang in-explain sa amin ng mama mo na talagang itinakda ka lang na magmahal ng katulad mong lalaki. Akala ko kasi dati nasisiraan sila ng bait, pero ngayon na-realize ko na na marami palang bakla at tomboy ang mabuting tao at mahal yung mga magulang nila. Ay, tinanong nga, may tawag yung mama mo dun eh. Ano nga ba yun? Sogi ba yun?
Hindi po, tita. Soji po. <laughs>
Basta magpasalamat ka na lang sa mama mo at in-explain niya sa amin kung bakit naging ganun yung desisyon mo.
O, tama ng drama. Maghapunan muna kayo.
Uy, kwento mo nga sa akin yan si Harry na yan.
Naman, tita.
Hello! I-pause muna sandali ang video para sagutan ang mga katanungan. Pag nakatapos na, i-play na lang ulit para makapagpatuloy sa susunod na bahagi. Sagutan ang mga sumusunod na mga tanong. Una, base sa naunang napag-aralan, ano ang SOGIE ni Luis? Ikalawa, tama ba ang ginawang panunukso at pagkagalit ng mga kamag-anak ni Luis sa kanya?
Ikatlo, ano ang ginawa ng nanay ni Luis nang siya'y tinukso at pinagsabihan ng kanyang mga kamag-anak? Ikaapat, paano nakatulong kay Luis ang ginawang pagtatanggol sa kanya ng kanyang mga magulang? At panghuli, sa iyong palagay, ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang mapangunawang pamilya sa mga miyembro ng LGBT community na madalas ay nakakaranas ng diskriminasyon at pang-aapi mula sa kanilang kapwa? Paaralan.
Tibo! Tibo! Boti! Tibo! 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 Yan.
Ano nangyayari dito?
Minsan po sa Tibo!
Class, tahimik. Ellen, halika dito. Ilapit mo sa bata.
Tibo, lukot do! Tibo! Bye-bye, Tibo!
Iha, ano bang problema? Bakit nagkakagulo kayo kanina sa classroom?
Ma'am, sila po kasi. Kinukwento ko lang naman po kay Kyra yung tungkol po sa crush ko pong babae. Tapos yun po pala nakikinig sina Jared sa likod. Pinagsigawan at pinagkalat po nila sa klase. Tapos yun po, inaasar na po nila ako.
Siya, sige anak. Ganito na lang yung gawin mo. Bumalik ka sa inyong classroom, tapos sabihin mo sa inyong president na patahimikin muna ang buong classroom. Pag tahimik na sila, saka ako babalik.
Sige po, Sige po.
Okay ba yun?
So, ayun class. Ano nga ba ulit ang SOGIE? Sige Jared, ano nga ulit pag sinabi nating SOGIE?
Ma'am, ang ibig sabihin po ng SOGIE ay Sexual Orientation, Gender Identity, and Expression.
Tama. Sige, sina Mark at Juan naman. Ano naman ang pagkakaintindi nyo or ano naunawaan ninyo sa SOGIE at LGBT?
Ma'am, natutunan ko din po na hindi lang po pala bakla at tomboy ang SOGIE sa mundo. Mas malalim po pala talaga ang meaning ng SOGIE. Natutunan ko din po na magkakaiba po pala ang SOGIE ng bawat tao. Tulad nga po ng sinabi nyo, yung halimbawa nyo na kayo'y bakla. Tapos ang gender expression niya naman ay bihis lalaki pa din. Dito ko po natutunan na magkakaiba po talaga ang bawat tao.
Tulad ni Mark, mas naliliwanagan na din po ako ngayon. Akala ko po lahat ng bakla ay maiingay at malalakas tumawa. Akala ko naman po na lahat ng tomboy ay para siga. Hindi po pala ganun yon. Akala ko lang yon. Mali po na nilalahat ko sila. May ibang tao naman kasi na hindi. Pero po pala silang magkakaiba na sexual orientation at gender identity.
Magaling mga anak. Lahat ng sinabi nyo sa SOGIE ay tama. Bakit nga ba mahalaga ang SOGIE? Kung alam niyo ito, ito magsisilbing basehan ninyo sa ating pagkatao o sa ating pagkakakilanlan. Tandaan ninyo, kung alam niyo ang kahulugan ng SOGIE, ito ang magsisilbing gabay ninyo sa pagkilala ng pangangailangan ng bawat isa. Kung alam niyo ang SOGIE sa puso't isipan ninyo, ibig sabihin, ang diskriminasyon ay maiiwasan at higit sa lahat, ang respeto o pagrespeto sa bawat isa ay ating matututunan.
Alam niyo ba mga anak, isang napakagandang halimbawa nito ay si Ellen. Hindi porket may crush siyang babae, dapat na natin siyang tiisin o iwasan. Mas nararapat na lamang na igalang natin si Ellen. Nakukuha po ba yun ng lahat? So ano, Jared, Mark, Juan, may nais ba kayong sabihin kay Ellen?
Sorry, Ellen.
Uy, okay lang. Thank you. Thank you din po, Ma'am Ramos.
Ayun naman pala eh. Napakabubuti niyo naman palang kausap. Class, dismiss. Paalam na po, Ma'am Ramos. Paalam at sa muli nating pagkikita.
Hello! I-pause muna sandali ang video para sagutan ang mga katanungan. Pag nakatapos na, i-play na lang ulit para makapagpatuloy sa susunod na bahagi. Sagutan ang mga sumusunod na mga tanong. Una, base sa naunang napag-aralan, ano ang sexual orientation ni Ellen? Ikalawa, paano nakatulong kay Ma'am Ramos ang pagsasaliksik tungkol sa SOGIE at kalagayan ng LGBT? Ikatlo, ano-ano ang mga ginawa ni Ma'am Ramos para iresolba ang nangyaring pambubuli kay Ellen sa classroom? Ikaapat, ano ang gampanin ng guro upang protektahan ang karapatan ng mga LGBT? At panghuli, sa inyong palagay, mahalaga ba na may suporta ang paaralan sa SOGIE at karapatan ng mga LGBT na mag-aaral? Bakit? Pamahalaan.
Saan ka na? Ha? Sige, sige. Text na lang kita. Teka, kuya, bakit niyo ako pinapalabas? Kuya! Kuya, bakit niyo ako pinapaalis? Teka lang!
Sorry, Ineng. Utos sa taas eh, hindi talaga pwede. Hindi ka pwede pumasok.
Hindi! Hindi, kuya! Sabi niyo pwede ako magtrabaho. Bakit pinapaalis niyo ako agad? Nakaka-insulto kayo! Miss, baka gusto niyo ikwento sa akin kung anong nangyari. Tara, upo tayo dito.
Ako nga pala si Ana. Anong pangalan mo?
Portia. Ako si Portia.
Ano bang nangyari, Portia?
10 days ago, natanggap ako sa trabaho dyan sa office na yan. Akala ko tanggap na talaga ako. Hindi pala. Akala ko lang pala yun. Nagsimula lang lahat ng nanamit panlalaki ako. Lahat sila gulat na gulat sa damit ko. Naka-corporate attire naman ako ng maayos. Pero hindi nga lang pambabae ang suot ko. Tapos, biglang kumalat na lesbian daw ako. Sa totoo lang, bisexual ako. Pero hindi na importante yun. Yung mga masasamang tingin nila sa akin, parang ramdam ko na hindi ko deserve na magtrabaho, na magkaroon ng maayos na pamumuhay.
Grabe naman pala yung napagdaanan mo, Portia.
Lahat ng hirap pinagdaanan ko sa 10 araw. Sinunod ko naman lahat ng utos nila. Magtimpla ng kape, magpa-print, magpadala ng ganito't ganyan. Pero sa huli, tinulak pa rin nila ako palabas sa pinto na yan. Salamat sa pakikinig, Ana. Ganito ang realidad sa amin. Sobrang nakakalungkot.
Halika, Portia. Sasamahan kita.
Huwag na, Ana. Mukhang ayaw na talaga nila sa akin. Mukhang hindi na talaga nila ako tatanggapin.
Hindi, hindi tayo sa office mo pupunta. Sa police station tayo pupunta.
Naku, Ana, wag na. Malaking gulo pa yan. Mamaya, sa huli, ako pa yung magkaroon ng kasalanan dyan eh.
Magtiwala ka sa akin, Portia. Makakatulong sila sa problema mo. Alam mo bang naipasa na ang SOGIE Law? Ito ang batas na magproprotekta sa karapatan ninyong mga nasa LGBT community. Meron akong kapatid na bakla. Lagi siyang inaasar sa Facebook at Twitter. Lagi siyang sinasabihang salot, ganyan. At iba pang masasakit na salita. Nung nalaman namin na may SOGIE Law, pumunta agad kami at kumonsulta sa mga pulis. Ayun, tumigil agad yung mga bashers niya. Malaki ang maitutulong nila para sagutin ang problema mo, Portia.
Sige, tara, Ana.
Halika, nandito na
Malaking gulo to, Ana.
Ano bang malaking gulo yun?
Naalala mo ba yung kwento ko sa'yo na may nagkalat na lesbian ako? Yung boss ko kasi yung nagpakana nun. Ilang beses na kasi ako niyayang sumama sa kanya. Hindi ako pumapayag. Tapos, hinahawakan niya ako kahit hindi ako komportable. Simula nung hindi ako pumayag, doon niya na pinagkalat na lesbian ako.
Hindi, mas lalo natin kailangan i-report yan para hindi niya na magawa sa iba.
Good morning, ma'am. Ano po yun, ma'am?
Mag-hahain po sana kami ng complaint.
Regarding sa...
WCPD
Ah, okay. Dito po, ma'am, at i-refer ko kayo dun sa aming women's desk. Dito po.
Morning.
Magandang umaga po.
Si Otto Laguardia ng Women and Children Protection Desk ng Los Baños. Ano pong paglilingkod ko sa inyo, ma'am?
Ako po si Portia de los Santos po.
Ako po si Ana, kaibigan ni Portia.
Maghahain po sana ako ng reklamo about sa boss ko po.
Bakit? Anong ginawa ng boss mo?
Kasi po, simula po nung lagi na po niya ako niyayayang sumama sa kanya. Magde-date daw po kami o kaya pupunta daw po sa bahay niya.
Ang pangalan ng boss mo?
Mark Gonzalez po.
Saan lugar ka naman niya madalas niyayaya?
Sa opisina, sabi ko po, ayoko po, hindi po ako interesado.
So, gusto mo siyang file ng kaso. Ang requirements namin sa pag-file ng case is kukunan kita ng statement, tapos wala ka namang mga witnesses, so yung statement mo lang yung gagamitin natin sa pag-file sa court. So ngayon, kukunan na kita ng statement, i-recall mo na yung mga date, tsaka yung time, at start na natin salaysay. Kailan at saan nangyari yung sinasabi mong insidente?
Sa Excelsis Complex kay Batong Malaki po.
Din. May mga nakakita ba sa sinasabi mong panghaharas sa iyo ng boss mo? Saan ka niya madalas na parte hinahawakan?
Hindi po kasi parang natatakot din po ako na baka magalit.
Ngayon, ipa-finalize ko na tong statement mo para ma-file na natin sa korte. Tapos after nito, pagkatapos mong i-file, ibalik mo sa akin yung copy ng kaso.
Ibablatter ko na ngayon yung insidente na nangyari sa'yo. Tapos, i-file mo na rin yung kaso. Mula 8 ng umaga hanggang 5 ng hapon, bukas ang ating RTC sa Calamba. Tapos, pakibalik sa akin yung kopya ng akla, ha? Pakipirmahan after. Dito sa parteng ito. Sige na. Thank you. Tapos, ito na yung kaso na ready na to for filing. I-file mo na sa court. Thank you.
Salamat. Thank you po. Salamat, Ana, ha. Hindi dahil sa'yo, hindi ako magkakalakas ng loob na i-report yung mga nangyari sa akin.
Okay lang yun. At least nakatulong ako, di ba? Tara!
Hello! I-pause muna sandali ang video para sagutan ang mga katanungan. Pag nakatapos na, i-play na lang ulit para makapagpatuloy sa susunod na bahagi. Sagutan ang mga sumusunod na mga tanong. Una, base sa naunang napag-aralan, ano ang sexual orientation ni Portia? Ikalawa, anong batas ang naipasa na nagpoprotekta ng mga karapatan ng mga LGBT? Ikatlo, saan pwedeng mag-report kung sakaling maging biktima ng diskriminasyon ang isang LGBT? At panghuli, ayon sa inyong pananaw, ano ang gampanin ng pamahalaan upang protektahan ang karapatan ng mga LGBT? At dyan nagtatapos ang aming munting palabas tungkol sa iba't ibang institusyon at kanilang mga tungkulin para protektahan ang mga karapatan ng mga LGBT. Sa parte ng pamilya, nakita natin kung paano pinrotektahan ni Sarah, ang nanay ni Luis, ang kanyang anak sa mga nang-iinsulto sa kanya. Nalaman din natin kung paano niya pinaliwanag ang sitwasyon ni Luis bilang isang bading. Tuluyan namang natanggap siya ng kanyang tito at tita. Dito makikita natin na dapat ang ating pamilya ang pinakasumusuporta sa atin. Sa paaralan naman, nasubaybayan natin ang istorya ni Ellen at kung paano siya sinuportahan ni Ma'am Ramos sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga nambuli kay Ellen tungkol sa SOGIE. Makikita rito na mahalaga ang pagtuturo ng mga konsepto ng SOGIE sa kabataan.
Pagdating sa bahagi ng pamahalaan, napanood niyo kung paano inboluntaryong pinatalsik sa trabaho si Portia dahil sa kanyang SOGIE. Si Anna, bilang isang mabuting kaibigan, ay tumulong kay Portia upang magsumbong sa help desk tungkol sa nangyaring pangdidiscriminate. Dito natin nakita ang pagsasatupad ng SOGIE Equality Act. Sana ay manatili sa inyo ang mga aral na gustong iparating ng maikling palabas na ito. At mapag-usapan pa sa loob at labas ng inyong classroom ang tungkol sa SOGIE. Maraming salamat! Hanggang sa muli! Paalam!